Monkeypox, hindi rin po yan. Yan ay gawa mismo ng mga tao, hindi po yan gawa ng Diyos. Sino na apektuhan sa gawa ng tao? Yung tao rin. Ano ang solusyon? Huwag kang makipagniig sa mga taong may ganon. Mahawaan ka ba? Hindi. Yun ang hindi naunawaan. Bagamat ito pinag-usapan na sa Panginoong Diyos, mga kapatid, matagal nang dinesign ng Diyos tayo para ingatan tayo. Ha? Tuloy natin. Gayunman, may pag-asa pa. May pag-asa pa. Alam natin na hanggang ngayon ang sangnilikha ay tumaraing sa paghihirap. Hindi lamang sila. Ayan na, maliwanag. Tayo mang tumanggap ng Espiritu bilang unang kaloob ng Diyos ay napapahimutok. Samantalang hinihintay natin ang pag-aampon sa atin ng Diyos, ang pagpapalaya sa ating mga katawan. Ligtas na tayo. Amen? Ligtas na tayo at inaasahan natin ang kaganapan nito. Ngunit ang pag-asa ay hindi pag-asa kapag nakikita ng inaasahan, sapagkat sino ang aasa sa nakikita pa? Ngunit kung umaasa tayo na hindi natin nakikita, ito'y hinihintay natin ng buong tiyaga. Dito natin tapusin. Ha? Pansamantala. Anong sabi rito, mga kapatid? Ligtas na tayo. Sino sa inyo sa ngayon ang tanggap na yan? Ligtas ka na. Ligtas na ako. Ligtas na tayo. Bakit marami po sa kasalukuyan ang hindi na po nagpapatuloy sa pananampalataya? Kasi nung sinulat ito ni Paul, 2,000 <laughs> taon na po ang nakalipas. Magmula nang sinulat ni Paul, inaasahan na po nila yan. Pati namatay, buhay namatay, umabot pa sa atin. So, isang mapagtanong na isip, ay hindi yan totoo kasi noon pa yan eh, ba't hindi naganap? Hindi natupad. Ang masasabi ko lamang po rito, mga kapatid, kapag sinabi po ng Diyos, sinabi na. Nagkakaiba lang po tayo sa pagbasa sa panahon. Sa atin kasi, kinukwento natin ang paglipas ng panahon. Sa Panginoong Diyos, wala pong panahon eh. Everlasting po kasi. Anong sabi ni Peter? Dapat yung tanda sa aklat ng awit, ang 1,000 taon, isang araw lang sa Diyos. At yung isang araw mo ay 1,000 taon. Anong ibig sabihin ng mga salitang yon? Wala kang karapatan pagdating sa oras.
Kung paanong ang bawat isa sa atin, hindi natin alam kung kailan tayo ipanganganak at kung kailan tayo mamamatay, wala pong nakakalam niyan. Yan po ay kapangyarihan ng Panginoong Diyos. The same po ang in-apply dito. Okay, maraming pagsubok, kaya marami na namang gera. Ang dapat lang, pag may pananampalataya ka, huwag mo nang intindihin yan. Yan ay mangyayari at mangyayari. Alin lang intindihin natin yung dalawang salita, ligtas ka na. Ligtas ka na, mamatay ka man sa panahon ngayon o hindi, wala na silang pakialam. Basta ikaw ay ligtas ka na. Ano? Ano, ante, na ano natin? Ligtas na pala tayo. Kasi pag ganun ang mindsetting mo, ano bang dapat mong isipin? Kaya nung pag nagpa-pandemic, anong inisip natin? Lala, sige, pandemic kayo, ano to yun? May nangyari ba? Ayun lang atin ito na sa COVID daw namatay, hindi naman doon namatay. Walang magagawa, nire-report eh. Kasi ay bakit yung ano namatay ng COVID? Wala pong ganun. Pag ligtas ka na, ligtas ka na. Pag may pananalig ka na, hindi na yan aalisin sa iyo ng Panginoon Diyos. Pag may espiritu ka na, gamitin mo na yan. Ang sabi ron, hindi tayo binigyan ng spirit of fear para matakot. Hindi tayo binigyan yan, di ba? O, alam niyo yung talatang yan. Binigyan tayo ng lakas ng Panginoon sa pamamagitan ng Espiritu para mapagtagumpayan. We are more than conqueror. Kahit kailan hindi mananalo ang kalaban ng Diyos sa Diyos. Tandaan po natin. At kung anak ka ng Diyos, ano man ang gawin ng kalaban sa'yo, hindi siya mananalo kasi anak ka ng Amen. Yan ang munang iiwan ko sa inyo. Kaya kung ano man ang hinaharap natin mga challenges, harapin mo lang, hindi yan uulan. At sometimes, sabi nga, kung dumating ang time na para bang wala ka na magawa, steady ka lang. Yan ang the best eh. Steady ka lang. Hintayin mo yung reinforcement na ipadadala ng ating Panginoong Diyos. Mas matindi. Meron kasi pong time na talagang parang talo tayo, ano? Wala na tayong magawa. Hindi ko na kaya. Mabuti pa nga sabihin mo, hindi ko na kaya. Dahil pag sinabi mo hindi mo na kaya, there comes the help coming from God. Ayan na. Ay sa totoo lang naman, hindi naman talaga natin kaya ang daigdig na ito. Sa totoo lang. Kayo ba natutuwa sa nangyayari sa daigdig na ito? Ay, pambihira. Ano nga pala ko sinasabi ito? Kung ako nga lang, gusto ko na mamatay. Bakit? Sabi niya, ba't gusto mo na? Eh, masarap pag patay ka na, wala ka na rito. Ay, kailangan, hindi ka pwedeng mamatay. Kailangan mo mabuhay dahil may gagawin ka pa para sa Panginoong Diyos.
Mo araw-araw yung naririnig mo sa kapitbahay mo, putak ng putak, sino tatagal doon? Pero dahil nga, may ano, di ba? Sila mauna, hindi ikaw. At ganyan naman palagi. We are more than, tahigit po tayo sa mananagumpay. Bayaan nyo sila, kung ayaw nilang makinig, hindi mo yan trabaho. Ang trabaho lang natin is to preach. Anong to preach? I-declare ang kabutihan ng Panginoon. Tanggapin man nila yun o hindi, hindi po na, wala po sa atin yun. No, basta tayo mag-share, tanggapin natin yan. Wala kang kinalaman sa kaligtasan, ang Diyos lamang po ang may kinalaman. Saglit tayo manalangin, dakilang Diyos. Ang Espiritu po ninyo ay pinagkaloob po ninyo sa amin. Paano po namin nalaman at natiyak? Sapagkat ang aming iniisip po ay ikaw na, Panginoon. Ang aming pong adhikain at layunin ay matapos po ang iyong gawain. Ang aming pong trabaho ngayon ay tupdin ang iyong kautusan at ang paglilingkod ay pinagkaloob mo sa amin. At higit sa lahat, ang amin pong iniisip sa ngayon ay buhay na walang hanggan. Lord, nawa sa puso ng bawat sa amin manatili ito. Yes, nakakaramdam po kami ng pagkatakot, nakakaramdam po kami ng kakapusan, nakakaramdam po kami ng kawalan ng pag-asa. Ngunit nariyan ka, Panginoon. Ikaw ang aming pag-asa, Ikaw ang aming lakas, Ikaw ang aming kakumpletuhan, at Ikaw ang aming tagumpay. Sa mga kapatid kong narito, Lord, ano man ang kanilang hinaharap sa oras na ito, mga challenges o pagsubok, ganun din ko ano man ang tinanggap nilang pagpapala, nawa sama-sama pa rin silang magpasalamat sa iyo. At ibalik ang papuri pasalamat. Sa matamis ang pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Amen. Tayo dumako.